Puputol guys. Kasi sayang naman hindi nyo mapanood ng kapaligiran ng ano, no? Ng Maraviles Bata. Kaya nagloko. Guys. Putol-putol na guys. Guys, ang ganda guys. Yung mga pambot na yan, mananagat yan.
No, lahat. Yan.
Saan yan, saan yan sila makakarating?
Corridor. Ito sila.
Corregidor?
Oh, ito sila. Corridor yan.
Talaga?
Malalaki.
Hmm, ang layo nun ah.
Yung mga maliliit, dyan lang yan lahat.
Ang layo ng Corregidor ah.
Lahat yan silang malalaki.
Hmm.
Lagpas pa ng corridor yan. Maliliit.
Paggasan natin yung ano mo, baka maubusan tayo ng gas. Maghanap kaya tayo ng drum.
Sarado yung mga bakery dun sa loob eh. Doon sa dinaanan natin, ewan ko lang.
Mm-hmm. Kasi ano, kailangan nyo ng drum. Ang hirap kaya, may baby ka na, tapos wala kayong, wala kayong stock na tubig.
Dalawa pa bakery dun eh.
Kaya nga. Eh, punta muna tayo doon.
Dito ay sarado sa loob. Ha?
Punta pa, punta pa ba tayo doon? Hindi na.
Sa?
Sa may dagat?
Yan?
Oo.
Pwede naman.
Sige, punta muna tayo saglit doon. Ayun guys ha. Pinasyal ko na kayo sa seawall, seawall to, seawall to guys, yung sinatawag nilang seawall dito guys kasi ano, sa dagat, no? Ayun. Yung isa kong cellphone ayaw na mag-video kasi full na siya, full storage na siya. Kaya kailangan pala talaga, tama nga talaga sabi ni Daday, mag, mag-ano na ako. Magtanggal na ako ng mga video-video. Eh paano? Wala naman tayong Premiere kaya hindi ko matanggal-tanggal, ano? Kaya ito na guys. Pinasyal ko lang naman kayo guys. Makita niyo yung kagandahan ng Maraviles, no? Okay guys, bye-bye guys. Ganda dito guys, kung dalaga mga kabataan guys. Dito, magkwento-kwentuhan ka lang dito sa kabatuhan guys, oh. Diba pag sa gabi guys. Tapos maliwanag ang buwan. Ayan guys, pwede magbitbit dito. Kwento-kwentuhan na yung mag-boyfriend, yun. Diba, success habang nakaupo sila sa bato. Holding hands. Ay, hanggang doon lang. Ayan. Sa gabi, maganda dito sa gabi.
Tapos ano, ihaw-ihaw dito. Sus, oh, diyan ka lang sa bato. Ihaw-ihaw ka dyan, oh. Parang mga batong buhay, guys. Ang lalaki. Parang mga batong buhay. Ba, imagine mo yung ganyan kalalaking bato, ano? Mga batong buhay baga. Parang lumalaki sila. Habang <clears throat> nababad ata sila sa tubig, siguro lumalaki sila. Tamo ang lalaki ng mga bato. Hmm, di ba? Parang batong buhay itong ganito. Ayan guys, galing ng Camaya Coast yan guys, yung punong-puno. Yan guys. Yung nakita niyong bangka, galing ng Camaya Coast yan sa resort. May mga appointment yan. Kaya bago tayo makapunta doon guys, kailangan natin may appointment tayo. Ayan, galing ng Camaya Coast yan kasi mas makamura pag nakabangka. Pag ship kasi mahal. Yan, mura lang yan pag nakasakay ka dyan papuntang Camaya Coast doon sa resort na pinakamagandang resort. Tinatawag nila guys na Little Boracay. Yan guys, yan yung tinatawag ng Little Boracay Resort. Ang ganda doon. May bahay doon si Pokwang. Nakabili siya doon kasi parang ano din to eh, yung realty, mga real, mga realty din doon. Camaya Coast. Marami na nakatira doon ng mga foreigner. Ayan, yan guys, yan. Papunta, pauwi na yan sila guys. Ayan guys. Sis Ana, pasyal tayo dito Sis Ana. Pag uwi mo. Ganda dito Sis Ana. Ayan. Maganda dito Sis Ana. Diba? Ayan guys. Kanina pa pala ako naka-video, hindi ko ina-on. Kala ko naka-on na. Ayan guys, oh. Ayan, ito yung pinakadagat nila dito. Yung pinuntahan ko kanina, seawall yun. Ito yung pinakadagat. Ayan guys. Mm.
<clears throat> Ay, maganda kasi padating na yung, yung init pag ang ganda. May maganda talaga ditong beach resort. Isang beses ko lang napupuntahan kasi hindi tayo basta-basta makapunta doon kung wala tayong ano, wala tayong tawag niyan, wala tayong appointment. Appointment yan eh, para makapunta ka lang ng doon sa Camaya Coast. Di basta-basta makapasok doon kasi residential yun na ano, na lugar. Kailangan may appointment ka bago ka pumunta doon. Yun po yun. Guys. Sobrang ganda dito, guys. Lagi naman ako pumupunta ng lagi naman ako pumupunta ng Bataan, pero ito ngayon lang ako nakakita, pero yung bang ano, makikita mo talaga yung mga bundok. Nakapalibot baga sa bundok, kabundukan. Maganda kung antayin natin yung ano, no, yung sunset na pang ano, bago magdilim. Nakakatuwa yung bahay, oh. Uh, yung poste niya nasa baba, tapos ang naangat yung bahay, kakatakot din pag, pag lumakas, pag humampas, bagsak. <laughs> Nakakatuwa yung pagkagawa ng ano, poste nasa gitna bago yung taas.
Maraming ano dyan, be, shell. Maraming shell dyan, be. Tingnan mo sa ilalim. Mabasa ka. Nabasang-basa ka na. Wala ka pa naman dalang damit. Dapat pala nagdala ka ng short. Huwag kang umupo ng ganyan. Doon ka, doon ka banda umupo. Tapos paharap doon. Ayan, ito lang naman guys. Inikot ko lang kayo sa lugar ng Bataan. At least, sulit naman yung pagpunta ko dito guys. Ayan, kung ganito naman kaganda ng palibot, ano? Marami kang ano. Basa ka talaga. Pag, mababasa ako. Ganito kaganda yung palibot na pupuntahan mo. Nako, solid na solid guys. Tara na guys, sa sunod guys ha. Sama na tayo dito guys. Ako naman ang mag-ilibot sa inyo. Ayan, dugtong natin yung sa seawall. Ano? Hawak. Guys, eh, magpapalang hapon, ah, umaga hapon sa inyong lahat. Sa Team Corrada dyan, kaway-kaway. Dito na po tayo sa Mariveles ay sinulit natin yung ating araw kasi bukas ay tayo uwi na. Papunta din ako ng Laguna, no? Walang pahinga to. Ito yung babaeng walang pahinga sa kwatsahan. Galing sa Mariveles papunta ng Cabuyao. Aatin tayo ng birthday ng ating sister. Ayan, kasi alam na niyang pa, dadating ako. Ayan guys, maraming maraming salamat guys sa inyong suporta ng aking munting channel dyan. Uh, maraming salamat guys. God bless us all. Bye bye. Love you all.
Bili tayo, hanap tayo ng drum. Mm. Pala ako nakabili ng siling ano, green.